Mga batuta, ayan na naman ang ating pamerienda ng kananay nyo, oh. Tama na, mamaya na iba para magyelo talaga sila. Masarap ang malamig, mga kananay yan. Oh, ayan, ready ko na. Nag-ready na ako ng merienda ng mga bata. Ayan siya, may Fudgee Barr, tatlong flavor, saka juice. Fudgee Barr. Ano yung gusto? Chocolate?
Chocolate. Ay, tatlong chocolate.
Ah, teka na.
Thank you po. Pardon! Ate ko nga na rin.
Isa pa? Oh, chocolate. Paninda ko to.
Thank you po.
Tulog pa?
Naglalakad.
Naglalakad. Ano sa'yo? Chocolate, pandan, ano?
Chocolate.
Chocolate.
Akin yung blue. Thank you. Kulay green akin.
Kung hindi ko kayo sinabihan, wala kayo ganyan.
De, paano muna ito kinakain ko doon? Kinakain ko doon, pakitakpan mo muna.
Sa'yo yan. Chocolate. Chocolate, chocolate, chocolate.
So, chocolate ka rin?
Thank you. Thank you po.
Kasama?
Wala.
Oh, wala ka kasama. Ano gusto? Fudgee Barr o ito? Ay, Fudgee Barr. Chocolate. Ikaw, ano gusto mo? Chocolate din. Alin? Ito. Welcome.
We don't talk, we don't flex. Move in silence, leave 'em stressed. No noise, no threats. If we slide, it's life or death. No regrets, no confessions. Just the game, just the Ay, naka-video kayo, ha?
Okay po kasi. Akin po yun.
Alin?
Ito po, yan.
Ay, naka-video kayo pag kayo umuwi.
Sa akin po, ayun po.
Alin? Abot niyo muna dyan sa bata.
Ano, babe? Tatad ka? Tatad, Lolo. Uy, po
Ito, alin sa inyo ito?
Ayan.
Ito?
Yes.
Ikaw?
Ito na, hindi na makakaulit, ha? Pag kayo umuulit-ulit, sa susunod, di na kayo mabibigyan.
Ito, alam ko to eh. Nagpakita sa amin yung chichirya. Chichirya. Nakabigay kami sa mo. Gusto ko yung apple.
Meron ka na?
Di ba, Gian? Thank you po.
Hindi na kaya ng padyubar yan. Ito na lang kanya, oh. Hindi na kaya ng padyubar yan. Hindi na kaya.
Thank you very much. Kuya.
Kunin mo, ate, kaya hindi makukuha. Oy, halika kayo dito yung dalawa. Kakanda, ano pa kayo?
Ay, nanay, may kamera pala.
Siyempre, halika dito. Halika na. Chocolate o yung ano, pandan o yung ano. Diyos ko naman, hirap. Anak, walang mamamatay ka sa hiya.
Nahiya-hiya pa.
Kailangan, anak, lumaban sa ano.
Kaya nga.
Hindi ka naman nang-aapi. Okay na yan.
Thank you po. Uwi mo na yan sa
Kanino naman, anak, yang bitbit?
At kapatid na asawa ko.
30 lang. Teka lang, mga batuta, ha? Hanap buhay tayo. Ano, chocolate, ba, ano, pandan? Alis, oh. Ah, syempre.
Ano nga ito?
Wala nang doble-doble, ha. Magpahinga na kayo sa bahay, ha. Pag kayo nagdoble sa susunod, wala na.
Ay, ito, ayaw mo. Chocolate.
Pahingi po merienda. May bata ko. Oh, may bata ko, may.
May istanta na. Talaga nangulikta siya ng bata.
May bata ako. O, halika na. O, diba? O, hawak.
Meron ka na, be?
Kawawa, kuya niya to eh. Kuya mo na to. Thank you, mami. Sa biyaya.
Welcome. Nanguha ka talaga, ha?
Saan ka pumunta? Saan pa? Sino kasama mo? Ha? Ba't wala doon? Ba't wala doon? Saan? Uy!
Meron ka na, di ba?
Wala pa po. Wala pa po ako.
Sa nickel yan, te, no? Sa nickel. Dalhin niyo dito, dalhin niyo dito.
Tulog po eh.
Oh, hindi pwede doble-doble.
Hello? Opo. iPhone na rin. Ay, ang dami niyo naman. Pwede po yung apple?
Asan ba apple?
Thank you. Thank you po. Thank you po. Thank you kayo. Thank you po. Thank you.
Bilisan mo na.
Bawal ang may kasamang nanay.
Ala, bawal daw may nanay.
Saan? Akin yan, akin yan.
Thank you po.
Orange akin tita. Yan. Matanda din yan.
Thank you po.
Welcome.
Thank you po. Ma!
Anong hotdog po?
Yung ano po, Opo, yung malalaki.
Tender? Jumbo. May cheese wala?
Apat po. Meron po.
55.
May cheese po. Ate, may cheese po.
Opo.
Okay na? Ay, sa bata. Bakit?
Pambili.
Ha? Oo, teka lang, natatawa nga siya eh.
Thank you po.
Ito na.
Umalis ka dyan, hinarangan mo na yung